Hoy, Tom! Pwede na ba akong magsimula? Astig! Ano ang meron tayo dito?
Hooray! Tsokolate! Medyo kakaiba.
Haha! Natutunaw ito mula sa init.
Well, may naisip ako. Kukuha ako ng mangkok na may yelo at malamig na tubig, puputulin ang gilid ng pakete, at ibubuhos ang likidong tsokolate sa hugis ng puso.
Nagyelo ito, Tom!
Wow! Astig!
At masarap din. Ano pang hinihintay mo, Tom?
Oh, tama yon. Oh, mahal ko ang tsokolate. Subukan natin ito.
Okay, ano?
Hindi ko ito makagat. Masyadong malamig.
Well, hindi ako susuko ng ganun kadali. Kakagatin ko pa rin ito. Oh, sige na. Hangal na tsokolate.
Oh, wala tayong magagawa. Kailangan itong dilaan.
Sige, Tom. Oh, Susie, sabay tayong magbukas.
Wow! Meron akong frozen na panse.
At meron akong mga mainit.
Kumuha tayo ng espesyal na mga steak. Sandali ano? Ayokong lahat ito ng sabay-sabay. Sige, titikman ko. Oh, nanigas ang dila ko.
Wow, Susie! Ang haba talaga ng dila mo.
Libre. Pero masakit ang dila ko. Aray. Kumusta ito? Bakit ka tumatawa? Hmm?
Hayaan mo akong kainin ito.
Kumuha tayo ng noodles gamit ang chopsticks. Ang sarap! Oh, parang medyo maanghang pero masarap pa rin.
Sige.
Napakasarap na ayaw mong tumigil.
Oh, Diyos ko.
Ang kaya-ayang lasa na yon.
Ah, ang sarap. Oh. Sa tingin ko, ako'y nagiinit. Oh, hindi. Ah, mula sa anghang, ako'y nag-aapoy. Ano? Oh, mabuti na lang at tapos na.
Sandali lang, Susie. Anong meron sa noodles mo?
Wow! Natunaw mo ito! Ngayon pwede ko na itong kainin!
Oh.
Sobrang sarap. Pa, pa, pa!
Om nom nom nom.
Kalma lang, Susie.
At kaunti pa. Oh, tapos na. Sige.
Oh, oops! Mukhang masyadong maanghang din para sa akin.
Pwede ba akong mauna ngayon?
Tingnan natin kung ano ang meron tayo. Ha, pizza?
Wow!
Mainit pa, kakalabas lang sa oven.
Sige, sige, sige. Oh, wow!
Wow!
Ang sarap. Bellissimo.
Wow.
Hoy, tigilan mo ang pagtitig. Jenny, tingnan mo kung ano ang nakuha mo.
Sige.
Meron din akong pizza, pero, nagyayelo ito.
You.
At ano ang gagawin? Susubukan kong kumagat. Aray!
Oh, Diyos ko!
Ay, hindi!
Nabali ko rin ito. Hoy, Tom!
Oh, wag mo akong pagtawanan.
Ilalagay ko ulit ang tubo sa lugar at aayusin ang pizza na ito. Ha!
Kunin mo.
Hindi man lang ito nasira. Hindi ko ito kakainin. Sandali lang, may martilyo ako. Ngayon makukuha mo na pizza.
Hinati ito sa pantay na piraso at ngayon itutusok ko ang isa sa stick. Ngayon ito ay popsicle pizza.
Subukan natin.
Medyo sakto lang ang lasa, pero pwede natin itong kainin. Sige.
Kadiri.
Gusto mo ba ng piraso?
Oh, ayos lang yon.
Oh. Bato, papel, gunting.
Ah, nanalo ako, kaya ako ang nauna.
Ano ito?
Ano? Ha? Sige.
Ah! Oh, napaso ang daliri ko. Sa tingin ko ito ay caramel. Pero paano ko ito mapapanalo sa isang stick? Sige.
Tom, ano ang meron ka?
Chupa Chups? Sige. Oo, parang dumikit sa dila. Tulungan mo ako, Jenny.
May ideya ako. Meron akong takore. Maging matyaga, Tom. Nahulog ito.
Pero nasunog ang dila ko. Kakainin ko ang iyong caramel.
Sige, bakit ko nga ba kailangan ng wand? May mas magandang ideya ako. Tatakpan ko ng caramel ang straw at magboblow ng caramel bubbles mula rito. Gumana ito. Mukhang napakasarap. Susubukan ko ito.
Ngayon, masarap yan.
Sa tingin ko, ako na ang susunod. Salamat.
Wow.
Mainit na nuggets? Gustong-gusto ko ito.
Napakasarap nila. May lumilipad na plato.
Oh, Diyos ko.
Ang sarap!
At ngayon, kakainin ko ang dalawa ng sabay. Oo, sobrang sarap. Hindi ko na kakailanganin ng packaging. Ibubuhos ko na lang lahat sa mesa. At ngayon, ikakalat ko sila na parang ahas. Sunod-sunod. Perpekto. At ngayon, ia-activate ko ang computer na kumakain ng nuggets.
Ano pang hinihintay mo, Katie?
Ano? Meron ba akong frozen nuggets? Siyempre susubukan ko pero hindi ko man lang makagat. Oh, ano ang gagawin? Magandang ideya. Iinitin ko ito gamit ang pangkulot. Ayos, ayos, iyon na. Ilalagay ko ang lahat ng ready-made nuggets sa isang plato.
Maaari na akong magsimulang kumain. Oh, mainit pa sila. Huh? Okay. Well, ito ang mga nuggets na gusto ko. Hindi ko mapigilan. Paunti-unti ang galing.
Ang pinakamahusay na putahe kailanman, tama ba, Tom?
Tama.
Hoy, Tom! Ipikit mo ang iyong mga mata. Samantala, titingnan ko kung sino ang may ano. Mahusay, may mainit akong kakao at siya ay malamig.
Bumangon ka, Tom. Maaari mong subukan ito muna.
Wow! Ooh, gusto ko ng kakao. Ano? Kakao? Ano? Ooh, tumama sa ilong ko. Anong problema nito? Yelo ba ito? Well, okay. Mukhang sorbetes. Wow!
Sino ang umiinom ng ganyan? Panoorin at matuto, ipasok ang straw at ngayon ay mag-enjoy sa mainit na inumin. Napakasarap. Ang galing nito.
Ha, Katie? Halika na, may bigote ka.
Hindi mahalaga. Aayusin ko ito ngayon. Masarap.
Oh, tao.
Tigil. Ako ang mauuna. Oh, ito ay isang waffle. Subukan natin ngayon.
Hindi ito maputol ng kutsilyo. Oh, ayan na. Ano? Pati ang tinidor na bali dito. So, paano ko ito kakainin ngayon?
Huwag mag-alala. Ngayon titingnan ko kung ano ang meron ako. Oh, isang mainit na waffle na may chocolate syrup ang kailangan mo. Well, hello, masarap na bagay. Oh, masarap ito. Yihaw.
Ano ang gagawin ko sa waffle ko? Hindi ko ito makagat at hindi ko rin ito mapunit gamit ang aking mga kamay. Parang gawa ito sa bakal or goma. Well, waffle, hiniling mo ito. Kilalanin ng chainsaw.
Ah, mas mabuti na yon. Kaya kong hawakan ang mga piraso na ito. Oh, grabe.
Oh, hindi! Ngayon, dalawang ngipin ang sabay na natanggal. Oh, Tom, huwag kang tumawa.
So, Kaya, sa tingin ko gusto ko ng ice cream.
Madali.
Ngayon, magre-recharge si Lolo at gagawin ang lahat. Walang problema. Ice cream. Ibig sabihin sa tingin ko tama ang mga sangkap ko. Hahaluin ko ito at makakakuha ng magandang bola ng ice cream at narito na.
Panahon na para sa isang chocolate na iniksyon. Ayan na, yan ang kailangan mo. Well, kaunting budbud. Gustong-gusto ito ng mga bata, di ba? Mayroon din akong mga candy dito. Ilalagay ko sila sa mga toothpick. Ayan na. Ngayon, parang DNA chain. Tiyak na magugustuhan ito ng apo ko. Ayusin natin ito. Ganyan lang, parang DNA chain. Magugustuhan niya ito. Ganda. Wow! Wow, astig! Malaking bagay! O baka dapat kong gamitin ang marmalade. Aayusin ko ito ayon sa kulay at ngayon kailangan nating ilagay ito sa loob ng mga kahanga-hangang hulmahan. And now to cut everything sticks. Yahaw! Earthing soda. Is paduras ilalagay natin ang cola. Sa pangalawa, Fanta. At sa pangatlo, Sprite. Super! Tiyak na ma-appreciate ito ni Kate.
Ang natitira na lang ay i-freeze ang mga ito.
Iiwan ko ito sa refrigerator at maghihintay ng kaunti.
Kaunti lang.
Oo, ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano ito dapat gawin. Una, hihipan ko ang lobo ganito. Kaunti pa.
At iyan ang kailangan mo. Ngayon, isasawsaw ko ito sa tsokolate at agad sa mangkok ng yelo. Hayaan itong mag-freeze habang kumukuha ako ng brownie at isang bilog na hulmahan. Gagawa tayo ng perpektong bilog na sponge cake. Panahon na para sa sariwang berries. Ilalagay ko sila sa bilog bilang palamuti at isang mangkok ng yelo sa ibabaw. Ang galing, mahusay. Racing the right restaurant. Oo, mukhang nagyelo na ang tsokolate. Ang natitira na lang ay maingat na alisin ang mangkok gamit ang karayom na ito.
Hihipan ko ito. At ngayon, magagamit ko na ang chocolate dome na ito para sa aking putahe.
Aba, ang ganda. Pero, may kulang. Kailangan ko ng tsokolate na syrup.
Ogulo osmuro sa casserola and pictures ivchiks may osan doble son sarap. Magbuhos tayo ng kaunti sa casserola. Yan ang tinatawag kong restaurant serving. Yeah. Oo, mukhang medyo kakaiba. Ang ice cream ko ay nagyelo. Kaya, Kate, handa ka na bang subukan?
Wow! Anong pagpipilian? Uumpisahan ko sa mga ito. Mukhang masarap. Fanta ito. Mahilig ako sa soda.
Wow, sorbetes yan. Dapat natin itong subukan agad. Medyo kakaiba at parang goma.
Sige.
At ano ito? Subukan natin. Hindi masama. Napakaastig. Ano ito? Ito ay isang dekorasyon. Ang ganda. Mukhang dapat ibuhos ang sarsa sa dome. Sige.
Natunaw ito at may nakatagong brownie ice cream sa ilalim. Halika dito.
Ang sarap! Gustong gusto ko to. Ang sarap talaga. Sa round na ito, panalo ang chef. Sino ang magdududa? At ano ang inaasahan ninyo, mga talunan?
At ngayon, gusto ko ng cocktail. Kaya mo ba ito? Oh, sige, kaya ko ito. Kaya kong gumawa ng reagents. Madali lang, gagawin ko ang lahat. Saan nga ba magsisimula? Kailangan nating isawsaw ang mga kahoy na skewer sa asukal. At ngayon, kailangan nating ilagay ang mga ito sa aking mga reagents. Kaya, at ngayon...
Oh, ito, yay how! Ngayon, kailangan mong magbuhos ng kaunti sa mga kono at magsisimula na ang proseso.
Handa na.
Magpahinga tayo. Oh, yan ang pagluluto. Pero kakailanganin ko ng professional na blender. Ini-install ko na ito at ngayon oras na para sa mga berries at soda. Sir, Sprite at strawberry and rings corn for share. Pasin no sound to blender and tibuhusan ng soda hanggang sa ibabaw. At ngayon, kailangan nating magdagdag ng yelo.
Bubuksan ko ang buong lakas at sisimulan ang paggawa ng aking smoothie.
Okay, pwede na itong baso. Dahan-dahang ibuhos ang smoothie dito. Handa na ang unang layer. Ngayon, kailangan natin ng pinya, Sprite at yelo ulit. Ngayon, gagawin na ng blender ang trabaho nito.
Gayan, bringing booster and trothers layer, preso. United perfect.
Gagawin natin ang susunod na layer mula sa blueberries. Ngayon, ibubuhos ko na ang ikatlong layer. Napakasarap nito. Sprite at syempre, kaunting yelo. Ngayon, ibubuhos ko ang ikatlong layer.
Ang sarap! Ngayon, kailangan ko itong dekorasyonan ng kaunti, isang straw, at syempre, isang payong. Perpekto! Ang ingay! Sa tingin ko, oras na para magising. Ah, mabuti na lang at hindi ako nakatulog ng sobra. Oh, mukhang hinog na ang mga kristal ko. Oo, iyan ang kailangan ko. Pwede ko itong kainin. Wow, kaya ngayon oras na para uminom. Gagawa ko ng asukal na crust sa basong ito. Naging perpekto ito. Ngayon, kailangan ko ng Sprite. Ibubuhos ko ito sa baso. And in China, sticks the meta crystal sa baso. Ito ang rurok ng agham. Bingo. Wow. Kailangan kong magtrabaho. Meron akong malaking aquarium. Ilalagay ko ang Skittles sa loob. At yellow. Oo, iyan ang kailangan mo. At narito ang mga marmalades.
Ang sarap. Gustong-gusto ko sila. Magiging maganda ang itsura nila sa loob.
At ngayon, pupunuin ko ito ng Fanta. Napakagandang kulay, ilang maliliit na payong para sa dekorasyon, at syempre, isang malaking straw. Oo, may tunay akong aquarium na may isda. Bilisan mo, Kate. Tikman mo. Wow! Ang daming iba't ibang cocktail ang lumabas. Wow! Ito ay isang tunay na aquarium. Mas gusto kong subukan. Ha? Ano ito sa bibig ko? Oh, ito ay isang marmalade na isda. Gustong gusto ko sila. Oh, ang sarap. Astig na cocktail.
Ang galing. Kaya ito ay napakaganda. Gusto kong subukan ito.
Oo, ito ay isang smoothie. Masarap ito. Sandali lang. Ano ito?
Ang kakaiba pero interesante. Susubukan ko.
Napakamalutong at masarap na bagay. Oo, kumusta naman ang cocktail? Susubukan ko rin ito. Ito ang pinakamahusay na natikman ko. Wow! At ang pinakakakaiba. At ang mga kristal ay super.
Nanalo ka, Lolo! Ang Lolo ang pinakamahusay!
Iyan na. Ako ang pinakamahusay.